Cristy Fermin kontra sa paggawa ni Direk Darryl Yap ng pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Maging si Cristy Fermin ay hindi pabor sa pagsasapelikula ni Darryl Yap ng buhay na nagpakamatay na sexy star na si Pepsi Paloma. Ayon kay Cristy, natutuwa umano siya sa atake paminsan-minsan ng direktor, pero this time umano ay hindi siya nito kasama sa gusto nitong palabasin. Kasabay nito, tinanong ni Cristy si Darryl ng ano ang gusto mo, Direk Darryl? Ang wasakin si Bossing Vic Sotto dahil sa tagumpay ng The Kingdom? Ayon pa kay Cristy, kahit magkababayan pa sina Darryl at Pepsi, wala umano itong alam. Sinabihan na raw niya ito kung bakit kailangan pa nitong gawin ang nasabing pelikula at ano ang layunin nito. Ayon pa kay Cristy, may tinatawag umanong respeto sa kapwa at dapat ay hindi raw iyon dapat nawawala. Una rito, gumawa na agad ng ingay ang teaser na nasabing pelikula dahil tahasang binanggit ni Pepsi na ginagampanan ni Red Bustamante ang pangalang Vic sa isang confrontation scene. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.